Mas maganda po talaga na hindi lamang po iisang view ang madinig ni Senator Imee Marcos. Mag-imbita po siya ng mga eksperto pa, yung mga na madalas na nai-interview, uh, na nagbibigay din ng kakaibang opinyon, no? Kakaibang opinyon na makakaiba kay Attorney Alex Medina para po mas maliwanagan siya. Kasi sabi nga po natin, kung isang tao lang, isang eksperto lang ang ating madidinig, hindi po natin mababalanse ang pangunawa dito at lalo siyang maguguluhan. Katulad ng sinasabi niya, siya nagugulumihanan sa ngayon. So mas mabuti po, ito naman, ito naman ay suggestion lang. Total na itanong naman po. Hindi naman po tayo nag-uutos. Mas maganda po na makapagkuha pa siya or makapag-imbita pa siya ng iba pang mga international law experts para po mas maliwanagan siya. Baka, baka nga po sa pamamagitan ng ibang mga international law experts, ibang mga abogado, may mga ibang, ibang opinion, ay di na nga niya kailanganin ang ibang mga cabinet members para siya ay makapagbalangkas ng batas.